Nagtipon ang mga negosyante at entrepreneur mula sa South Central Luzon Conference at Cavite Mission para sa Adventist Laymen Services and Industries o A S I Leaders Academy na ginanap sa Lipa Adventist Academy. Ang pagsasanay ay nagbigay ng inspirasyon at kaalaman sa mga kalahok upang higit na mapalago ang kanilang negosyo at magamit ito sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Tunghayan kung paano ito tinuring na pagpapala ng mga nagsidalo sa balitang may pag-asa ni Rowena Manalo.
Patuloy ang gawain ng Adventist Laymen Services and Industries na maihatid ang magandang pabalita sa mga trabahuhan.
Kaya naman nagsama ang South Central Luzon Conference at Cavite Mission para sa isang Leaders Academy upang sanayin ang bawat leader ng samahan sa gawain. Ginanap ang dalawang araw na training sa Literature Ministry Seminary, Lipa City, Batangas, kung saan dinaluhan ito ng halos nobenta na katao mula sa Calabarzon at karatig lugar.
Uh, Leaders Academy was uh, conceptualized because uh, I saw the need for our A S I members to learn more and be educated about uh, A S I. We thought of having a contract or coordination with different corporations, uh, so that our young people will work to any companies or factories without, uh, sacrificing their Sabbath. For our, uh, A S I members and brethren as a whole should support, uh, business owned by our A S I members. So yung tape nila will be used to promote the evangelism program of our, uh, denomination.
Sa unang araw ng programa, isinagawa ang academic lecture na nagbigay daan sa mas malalim na pagkilala sa A S I at mga mahalagang kaalaman para sa mga nais pumasok sa industriya at magtatag ng negosyo. Kabilang sa mga tinalakay ang A S I mission, leadership, problem solving, planning and decision making, parliamentary procedures, Christian leadership style, and financial management at iba pa.
If we choose A S I as kung saan tayo nilagay ng Panginoon is yung commitment. Kasi hindi lang pwede ngayon, next year hindi na, yung patuloy na commitment natin kung saan tayo tinawagan. Paano natin ma-share yung gospel or yung talento na binigay ng Diyos sa atin.
Unang-una ay kahit na yung mga nagpe-present ay natututo palalo dahil sa mga kaalaman ng iba pa. Ngayon yung mga bago, nagkakaroon sila ng uh, idea kung paano nga ba ang pagnenegosyo, kung paano ang paglago ng negosyo, at kung paano nilang magagamit ang negosyo sa pagpapalago ng gawain ng Panginoon. Sa pagdalo sa ganito ay hindi lang sa pananalapi, mga spiritual na mga bagay din. Kaya lalong lumalago ang pananampalataya ng bawat isa.
Kasabay nito, nagkaroon din ng mga breakout session na nakatuon sa TESDA orientation at cooperative formation.
Makakatulong sa atin yung mga TESDA program. Bakit? Kasi we can provide quality training, government training, iba't ibang qualification for our brethren without sacrificing the Sabbath. Also, we can equip them kasi mabibigyan natin sila ng trabaho right after nila ng training. At isa pa sa pwedeng itulong sa atin ng TESDA program is yung sustainability nito para sa ating mga Adventist institution.
Malaking tulong po ito dahil dito ko po nalalaman ang leadership, kung paano po na ah, paano po palaguin ang leadership at lalo na po sa mga business, small to ah, sa malakihang business.
So dito makikita natin paano mag-manage ng pera. So speaking of pera, diyan pumapasok din yung earnings natin. So we could give tithes and offerings. At malaking bagay itong mga negosyante natin kasi during evangelism, sila talaga yung uh, financially capable to help to mobilize evangelism.
Sa lahat po ng aming mga kapatid na mga businessmen, sa mga professionals, kayo po ay aming ini-encourage na dumalo sa mga ganitong pagpupulong. At ang isang bagay na napakahalaga ay nagkakaroon tayo ng koneksyon sa atin pong mga fellow professionals dito po sa atin pong territory sa South Central. Hindi lamang sa South Central kundi sa N P U C, at minsan ay ginaganap natin ito Philippine-wide.
Ang dalawang araw ng pagpupulong ay naging matagumpay at makasaysayan, hindi lamang dahil sa impormasyong naibahagi, kundi dahil din sa espiritual na lakas at inspirasyon na kuha ng mga dumadalo. Ito ay nagpatibay ng pagkakaisa at dedikasyon sa paglilingkod na nagbibigay pag-asa para sa patuloy na paglago ng gawain ng Panginoon sa iba't ibang larangan.
Mula rito sa Lipa City, Batangas, ako si Rowena Manalo, nag-uulat ng balitang may pag-asa para sa Hope Today.